Magandang araw, mga bata! Panibagong aralin muli ang ating pag-aaralan. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin ang ating pag-aaral. Ano kayang salita ang inyong mabubuo sa mga letrang yan? Magaling! Ang mabubuo nating salita ay pang-uri. Ngayon, basahin nga natin ang mga pangungusap. Una, si Ana ay matalino. Basahin nga natin ulit. Si Ana ay matalino. Pangalawa, siya ay masipag na bata. Ulitin nga natin ulit. Siya ay masipag na bata. Pangatlo, mapait ang ampalaya. Basahin nga natin ulit. Mapait ang ampalaya. Anong mga salita ang may salungguhit sa pangungusap? Magaling! Ang mga salitang may salungguhit ay ang mga sumusunod. Matalino, masipag, mapait. Ulitin nga natin. Matalino, masipag, mapait. Ano kaya ang tinutukoy ng mga salitang ito? Magaling! Ang mga salitang ito ay mga salitang ginagamit sa paglalarawan ng katangian o bilang ng pangalan at panghalip. At ang mga salitang ito ay tinatawag nating pang-uri. Ano ang pang-uri? Magaling! Ang pang-uri ay salitang naglalarawan sa katangian o bilang ng pangalan at panghalip.
At ang pang-uri ay may tatlong uri. Una, panlarawan. Nagsasabi tungkol sa itsura, laki, lasa, amoy, hugis, at iba pang katangian ng pangalan at panghalip. Halimbawa, ang mababait na kapitbahay ay tumutulong sa magkakapatid. Ang pang-uring panlarawan ay mababait at ang kanyang inilalarawan na pangalan ay kapitbahay. Pangalawang uri, pamilang. Nagsasabi ng dami o bilang ng pangalan at panghalip. Halimbawa, ang limang magkakapatid ay maagang naulila. Ang pang-uring pamilang ay lima. At ang pangalan na kanyang inilalarawan ay magkakapatid. Pangatlong pang-uri, pantangi. Ito ay may anyong pangalang pantangi na naglalarawan sa isang pangalan. Halimbawa, ang bus ay biyaheng Bicol. Ang pang-uring pantangi ay Bicol. Naunawaan niyo ba mga bata? Ngayon, kumuha kayo ng isang pirasong papel at sagutan ang gawin natin. Panuto. Salungguhitan ang pang-uri na ginamit sa pangungusap. Una, may tatlong pangkat na pinagmulan ng lahing Pilipino. Salungguhitan ninyo ang pang-uring ginamit sa unang tanong. Pangalawa, libo-libong tao ang mayroon ding suliranin sa pamilya. Ano ang pang-uring ginamit sa pangungusap? Salungguhitan ninyo ang inyong sagot. Pangatlo, naging maunawain ang kanilang mga kapitbahay. Ano ang pang-uri dyan? Salungguhitan ninyo ang inyong sagot. Ikaapat, malalaki at matataba ang mga bangus Malabon. Salungguhitan ninyo ang pang-uring ginamit. At panglima, nailit ng bangko ang pangwalong bahay mula sa kanto. Salungguhitan ninyo ang pang-uring ginamit sa pangungusap.
Ako nga pala si Teacher Rowie. Huwag kalimutan na mag-subscribe, like, comment, at mag-smile. Hanggang sa muli, maraming salamat!